Good day, good afternoon mga idol. Uh, bumili po ako ng phenolic sa isang hardware. Pag, pag bumili pala kayo mga idol, uh, usaysain ninyo kasi katatapos lang ng eleksyon. Ito, ginawan, nilagyan to ng tarpaulin pala. Kasi pag abot sa bahay, ang daming tama ng stapler yan. Oh. Tama na mga stapler yan. Dito. Oh. Hanggang dito sa dulo yan, may mga tama ng stapler yan. Oh. May papel pa, oh, yan, oh, papel, oh. Ano yan? Basta ginawa tong billboard kung ano ang nilagyan nito. Hanggang sa baba may mga stapler, oh. Kaya kayo mga, kung bibili kayo, suriin ninyo yung bibilhan ninyo kasi lalo na kung mga tauhan nila maglalagay ito. May baklas pa dito, tingnan nyo, may tama na yung ano. Kumpiyansa ko kasi hardware siya eh. Ito, may mga stapler yan na tama, yan oh. O, bakit may mga tama na stapler dyan sa ibaba? Ang hinala ko dito, tarpaulin yan. Yan o, may kunin mo yung papel na yun. Ano yun? Yan. Mm. Tapos doon pa oh. Yan o, puro yan o. Bakit may mga tama na no? Bagong-bagong phenolic. Bibili ka, hardware ang binilihan mo, ganun na itsura. Ay, nakakadala sila. Ang mangyayari niyan, ako. Pasalamat ka lang, hindi kita papangalanan. Pero, ano naman, wag naman kayong ganun. Bumili tayo ng tama. Dapat sinabi nyo. Sa gitna, oh.
Nagbabayad ng tama.
Sa mga gitna, oh. Um.
Babayad ng tama.
Bayad kaming tama, may purpose kaming gagawan sana namin ng ano to. Kung ano to mangyari. Buti napansin ko to. Maka ano pa to ng lagari. Kabu, makagubang pa. Kaya, manawagan tayo no, dyan sa ating, dito sa lugar natin sa Biga. Tignan ninyo yung binibili ninyo mga ta, ano dyan, mga phenolic or mga plywood. Baka mamaya galing yan sa billboard. Kung saan yan naka ano,
Yung video, yung video. Ipakita ko yung stapler.
kung saan yan nila galing.
Stapler.
Grabe naman yan na ginawa nila. Bumili tayo ng tama, bayad tayo ng tama. Bibigyan tayo ng sikanhan. Ang purpose namin ito, isapin namin ito sa aming maliit na pulan eh. Ano gagawin nito? Sa kabila, meron, may ano kaya sa kabila? May,
Wala. Bill, ano talaga yan?
oh, billboard, ginawa billboard kasi sa kabila wala eh.
Billboard yan pa? Billboard.
Ito may tama sa kabila eh.
Mm.
Ginawa yan na billboard. Ito, ano to? Anong, ano dyan? Anong lagay dito? Yan, anong lagay dyan? Yan. Ito. Pinaklas baga. Yan, oh. Maraming stapler hamok mo yan.
Diba? Hindi maganda itong ginawa nila. Imbis magiging suki ko sila, madadala ako sa kanila. Hindi ko naman sila papangalanan mga idol. Hindi ko naman pangalanan yung hardware na yan. Pero huwag niyo ulitin ulit. Pangit yan, pangit yung ginagawa ninyo. Maapektuhan ang inyong negosyo dyan. Kasi mga kapitbahay ko na iba, sasabihan ko na hindi na bibili sa inyo. Pero hindi ko naman sasabihin yung pangalan ninyo. Pero lalo na sa mga kapitbahay kamag-anak ko, hindi ko na pabilin sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Kaya salamat mga idol, salamat, salamat, salamat ha. Ito, ano ko lang to sa inyo, paalala, ingat lang kayo sa bibili ninyo sa sunod.